Lang. 100,000, meron kang libreng 10 boxes.
Ilang box yun? Hmm?
Magkano yung 10 boxes pag binenta mo? 7,980.
798.
Huwag kayo magbenta ng underprice. Hindi 4,950 ha. 7,980 binenta nyo na SRP.
SRP sa SRP.
So parang may tubo ka kagad 7,980. Tapos eto pa. For one month, pag ang nabenta mong Alkaline C umabot ng 500,000, accumulation naman to. Meron ka pang plus 10,000 pesos incentive kay company. Cheque. Ibibigay sa'yo. Maganda?
Yes!
10,000 yun na, walang tax.
Oh.
Ay, dagdag?
Buong 10,000.
Hmm?
Yeah.
Mm.
Bibigay siya ng company.
Isang buwan. Pag naka 500,000 kang worth of Alkaline C na binibili sa inventory mo, pwedeng unti-unti.
In one month.
Mm.
Hindi siya single purchase lang. Tapos ano mangyayari kung 100,000 ka tapos umabot ka ng 500,000?
Ayan si Ma'am Elnora, matik yan.
Limang 100,000. So meron kang 50 boxes na free Alkaline C.
Wow.
Magkano yan? I-compute na lang natin sa 800 pesos. 40,000 pesos. Yan. Tapos kapag every meeting ni company, sino nakakasama sa meeting with company dito? With the admin, with the management. Sino nakakasama? Na stockist, taas ang kamay.
Stockist.
Tumaas ka kamay, babatukan kita dyan.
Mga stockist lang. Mga stockist lang.
Oh.
Mga stockist lang.
Ang tanong, masaya bang makasama sa meeting with the management?
Yes.
Bakit?
Only food.
Only food.
Earning.
Minsan, out of town pa.
Wow.
O soon out of country. Kaya pag stockist ka, ang laki ng advantage. Tapos support. Ikaw yung laging bibigyan ng support ni company. Tatawagin ka. Anong matutulong sa'yo? Anong kailangan mo? Yun yung question lagi ni company. So ito ay stockist pa lang. Maganda mag-stockist?
Yes.
Halimbawa, dito nangyari yung pinipredict natin na 90,000 boxes of Alkaline C. Yung 3,000 na tao, yung projection natin, na ano pa yun, naalala?
Yes po.
That is 90,000 boxes of Alkaline C. Di ba meron kang 3,000 distributors, nagbebenta ng 30 boxes a day, a month?
Yeah.
So 90,000 siya boxes of Alkaline C. O, natatandaan?
Yes po.
Yes.
Sa ano ko presentation ko? O, times natin sa 495. Magkano? Ako na lang ba ulit?
Wait po.
<laughs>
90,000 times 495. Tapos minus 3%.
90, 1, 2, 3. Times 495.
Minus 3
Minus 3%.
Minus 3%.
Times 0.03.
Minus 3% lang.
1.3.
Hmm.
1.336.
1.336.
Bobo ng calculator niyo.
<laughs>
<laughs> Less, hindi times.
Ako na nga. Kaya niyo ako tulungan.
Oo nga, yun ang kukunin. Minus ano ba?
90,000 boxes times 495 minus 3%, 1,336,000.
Equals minus 90,000. Oh, yan. Yan nga, oh. 1 million nga.
Ah, tama nga.
Tama kami. <laughs> Tama po kami.
Oo.
<laughs> Matalino ka.
Okay.
Kasi ta-times mo siya eh.
Oh.
Nagbuo ka ng mga grupo, nakipagkaibigan ka sa iba't ibang dealers, ka-team mo man o hindi. Nabuo yung 90,000 na goal natin na boxes in a month. Ito yung kita mo as a stockist, 1.3 million.
Wow.
Overriding commission mo lang, kurot lang yan, 3%. Maganda?
Yes.
Yes. Diba, bukod sa magiging dealer ka na, may extra additional income ka pa.
Wala ka bilang stockist eh.
Ngayon, EMDC naman, ito yung pinakamaganda.
Yeah. Then EMDC. Explain. EMDC, Center Union.
Ang negosyante, ang laging nasa isip niya, malaking kita.
Kita.
At alam nila, kapag malaki ang kita, malaki ang puhunan.
Puhunan.
Pakunan.
1M yan.
Pag EMDC ka, 1 million ang puhunan.
1 million.
Malaki, maliit?
Malaki.
Sa negosyante, maliit po yan.
Mm. I-compare mo sa mga Jollibee, 7-Eleven.
Kaya nung nakita ko yan, sabi ko, okay, mag-EMDC ako. Pero hindi ako in-approve 3 years. 3 years ako hindi na-approbahan. Personal reason. So 1 million, ang kapalit na products is also 1 million plus may mga free na marketing materials. Itong mga free marketing materials na ito, ito yung mga tester, mga poster, flyers, t-shirts. Yan, basta marami. Tapos, sa unang ano mo, pag-opening mo, grand opening, may support ka kay company. O, narinig ko nga yung nakaraan, wala silang ginastos eh. Si company yung nagpakain. Wow! Saka balloons. Tapos roadshow.
Wow! Wow!
O, ganun kabongga sumuport si company. So, 1 million. Tapos, ano yung advantage kapag ka-center ka? 8% discount. Kanina 3%, si center naman 8. So, pag may bumili sa yung stockist, ilang percent na lang sa'yo? 5. Okay lang yun. Kanina nga 3, di ba? May 1.3 na. Ito, 8% sa mga dealers. Ngayon, meron ka rin ng sinasabi na 100,000 worth of alkaline C. Meron ka rin libreng 10
A month.
10.
na alkaline C. Halimbawa, si Ma'am Elnora. Si Ma'am Elnora magse-center, tama? So, center siya, ang asawa niya, stockist. Pag nakabili sila ng 100,000 worth of alkaline C, meron, tapos pinasok niya doon sa asawa niya, stockist. Merong libreng 10 boxes si Kuya Lito, tapos siya din meron din siya libreng 10.
Wow.
Wow!
20 ang libre. Diba? Ano yung significance ng 20 boxes na free? Magkano yon pag SRP binenta mo?
Halos
7,950.
16,000.
16,000.
Kasi 20.
Pambayad na ng rent. Magkano yung rent na tinignan nyo? Ha? 30. O, so 200 boxes lang. Kung 200 boxes, magkano yun? 32,000. Eh, pambayad na siya ng rent. Tama? Mindset ba? Mindset. Diba? Nakalibre.
Mm.
Tapos, pag umabot ng 500,000, may libreng, magkano incentive? 10,000 pesos.
10,000.
From stockist, may libre na siyang 10,000. May incentive na 10,000. Tapos sa akin center, may 10,000 ulit. 20,000 na yung libre ni Ma'am Elnora. So, ganun din ako, ako ang stockist, asawa ko center. So, bago umakyat sa kanya, sa akin muna. Ito rin yung nangyayari sa amin.
Mm.
So, maganda?
Yes.
Diba? Kaya bumababa yung tirante. Tapos, ano pa ba ang kulang dito? So, dito, pag umabot ng 500,000 si Ma'am Elnora na nabili na AC, meron bang may tinta?
<laughs>
Ano, meron may tinta? Ito pala isa. Pag umabot siya ng 500,000, ilan na yung libre nilang ano? Alkaline C?
50.
50 plus 50?
100.
100.
100.
May 100 AC. Magkano yung pag binenta? 79,500 pesos.
Mm.
Wow! Bayad ang rent.
Bawing-bawi ka nga.
Yes.
O, ano pang bayad? Bayad ang kuryente.
Bills.
Bayad ang bills.
Kuryente.
Diba? Tapos, hindi pa yan. Since siya yung ano, yung sponsor, kasama pa rin sponsor.
Kailangan muna tayo ng maraming member.
So dito, kung ikaw ang sponsor naman, meron kang 50,000 pesos na finder's fee. Kunyari, meron kang napa-center, ate. May kakilala ka na negosyante, ang gusto niya malaking kita. So center, ikaw magkakaroon ka ng 50,000 as finder's fee.
Wow.
Plus, 100,000 pesos worth of products.
Mm.
Nice.
So, almost 150. Pwede mong ibenta.
Sa sponsor?
Galing.
Ang galing.
<laughs> Naantay na lang niya yung finder's fee niya ni Mayan. Yes, malapit na.
<laughs> Ayun, oh.
Ano pa yung maganda pag meron kang napa-center? Pag meron ka napa-center, hindi doon natatapos sa finder's fee. Meron kang liability sa client mo, pinag-center mo. May responsibilidad ka sa kanya. Kailangan tulungan mo siya. Bakit? Kasi meron kang 3%. Ah, sorry. 0.05%
Mm.
royalty sa gross sales ni center.
Kasi under mo siya. Kasi under mo siya.
Kunyari, nag-gross sales si center, 5 million in 3 months. Every 3 months po ito ah. So, magkano yung 3%? Ah, 0.5% ng 5 million?
Yaman.
250K ba?
Ilan yun?
O 25K?
Times 0.05. Oh, 250.
0.05?
250,000.
Okay, tinulungan, hindi ko alam kung 25K o 250 ha. Baka mamaya mag-expect kayo masyado. Pero 25K, pwede na ba?
200.
Yes.
Yes!
Tinulungan mo lang. Sabihin natin 25K. Para hindi masyadong mataas yung expectation, set lang natin siya.
Oh.
Kung kumita ka ng 25K kasi tinulungan mo yung center mo, para kang pensyonado.
In 3 months.
Di ba?
Yes, opo.
Para kang may pensyon. O talo pa. Kaya maganda, tutulungan nyo talaga yung center na inisponsoran ninyo. And then, meron pa rin dito eh. Yan, for every 100,000 pesos na binibili ninyo, kahit assorted products pa yan or packages, dito kay emcore, kung ikaw ay center, meron tayong tinatawag na subsidy. Ang subsidy, ito yung parang rebates mo rin kay company. 0.05 din. Parang tulong yan sa'yo, yung mga pagpalalamove mo, yung mga panggas mo. So, halimbawa, 5 million ulit, nabili mo kay company. Tapos ibabalik sa'yo, huwag na 5 million, masyado malaki. Sabi natin kalahating milyon,
500,000.
500K. Ilan yung 0.5% niyan?
25,000. Yan sa 500,000 times 0.5.
I think 2.5 lang. Oo, kasi ako nakukuha ko kasing subsidy is 10,000. Minsan 12, minsan 15.
Hindi ano, 0.05%.
So, ito example ko ha. Kung ang nakukuha kong subsidy is 10,000 every month, ilang beses na ba ako pumupunta rito sa office para kumuha ng stocks? Apat. Sabi mo na pinapalalamove ko, 1,000. So, magkano lang nagastos ko? 4,000. Ang binigay sa akin subsidy, 10,000. May sobra pang 6,000, tama?
Yes.
Yes.
Tapos kung ako pa yung nag-pick up, 500 lang yung gas ko. Kaya lang meron ding ano, auto-sweep. Ayan.
<laughs> Ito.
O RFID. So, 1,000. Sobra pa rin. Kumbaga, binabayaran o sinusuportahan tayo ni company na pati panggas natin, binabalik. Sobra pa. And, ano pa ba yung mga advantage kapag center ka? Yun. Maliban dito sa mga promotion, sa mga travel, number one naka-qualify ang mga center. Kasi lahat ng papasok sa POS ng center at ng stockists, counted siya sa mga travel na ano natin, na qualifications. Kung kailangan ng 500 na alkaline C, pag pumasok sa POS ni center at saka ni stockist, counted yun. Hindi lang sa personal account. Diba ang galing? Then next, 8%, di ba?
Ganda, no?
O ngayon, balik tayo dito sa 90,000 boxes. Magkano kayang kikitain ni EMBC o ni Center kung nakakabenta siya ng 90,000 boxes of Alkaline C? Nagkaroon siya ng 3,000 dealers na nagbebenta ng 1 box a day. 90 times 495 minus 8%. 3.5 million.
Wow!
Wow.
Amazing!
Kaya magandang magtanim kapag may center ka. Dapat pag center po tayo, kay member natin, kagrupo natin or hindi, tulungan natin.
Business owner.
Hindi lang center ah, distributor ka, dealer ka, stockist ka, center ka, suportahan mo kahit hindi mo kagrupo.
Yes.
Mas lalo na pag center ka. Kunyari, ibang grupo, pumunta sa center ko, nagpapatulong, tutulungan ko, bakit? Gusto ko magkaroon ng 3,000 dealers doon sa area ko. Hindi ko man kagrupo, okay lang yan, makikinabang pa rin ako. Makikinabang ang company, makikinabang tayong lahat. Pag lumago si emcore, lahat tayo kasama.
Yes.
Kaya, huwag niyo ipaparamdam sa iba na, ay, hindi ko yung kagrupo, hindi ko yung tutulungan. Wala naman akong papakinabangan dyan, eh, mali. Dapat tulungan po natin. Kasi kung tayo po lahat maghihilaan pababa, wala mangyayari sa buhay natin. The more na tumutulong tayo sa iba, the more po na umangat tayo. So imagine kung center ka, ginalingan mo, pakikisama sa lahat, lahat ng dinadala dyan sa center mo. Kaya dapat pag mag-center po tayo, marunong tayo magpaliwanag ng business. Marunong tayo mag-training. Kasi paano mo tutulungan yung member kung papunta rito, hindi nila alam, paki ano naman, paki-boss. Ay, hindi ako marunong eh. Hindi lalago ang center. Kailangan merong isang tatayo doon na marunong mag-boss. O kaya meron kang itatrain na tao. Para lahat ng mga pupunta ron, naiintindihan yung business, gugustuhin din nila. So we have different strategies paano magkakaroon ng members. Ang kailangan lang po natin talaga is aralin. Yan. Sinong pangarap dito na maging center balang araw? Yan, palarin ng Diyos. Amen! Kaya sana po lahat po tayo maging center balang araw. And magtulungan po tayo.
Yes.
Kung